Jump! Ah!
Okay, malitang malita pa siya.
Whoa! Ah!
Nakalagay ang mga tsaa natin, oh.
Ow! It hurts bad.
Hello, guys! Mag-unboxing po tayo ng
Today is the special day. Daddy's back. My dad is back from China.
Uh-huh.
This is how the big day is. Like and subscribe, please. We're trying to get ten thousand subscribers. Please subscribe. Thank you.
<laughs> Ang big boy ko talaga, siya na talaga ang nagkuhan. Ayan, oh, ang ganda, oh. Nasa suitcase pa talaga siya. Tingnan natin kung anong laman nitong suitcase na to. Tada!
<gasps>
<laughs> Ano to siya, babe?
It's made from
Hmm?
This one is made from China. Everything's made from China.
Ano yan? Lagyan ng tea.
Alagay ng tsaa to. Hala.
This is a teapot.
Lagay mo yung, lalagay mo yung tea
Akala ko.
This is a tea.
dyan. Ito yung sinasabi ko sa pagong.
Ah.
Daddy in China?
So yung pagong, painitan mo daw yan hanggang magbago daw yung kulay.
Daddy in China?
Ah, may pagong pa,
Para
Daddy, I
oh.
malaman mo na doon mo ilalagay yung tamang
haven't asked you. And this is like the
tamang
Akala ko tsaa to. Tsaa talaga to.
hindi, lagyan ng tsaa.
Tingnan nyo, oh. Ang ganda, oh.
Daddy, I know this one.
First time ko nakakita ng ganito.
Daddy, I know this one. It's, this one is for pouring
Yeah.
Pang, pang big boy ko eh.
the water. This is the wrong one.
Ay, marami pala siya, babe. Nathan, masira naman yung ginagawa mo, oy.
Mm.
Ayan, oh. Kala mo basag-basag siya, oh, pero hindi to siya basag, guys. Ang cute. Ang cute ng lagayan ng tsaa. Nasa suitcase pala. Akala ko titong mayroon. Wala, may salaan pa, oh. Ang cute naman nito. <laughs> Mamaya i-explain sa akin to ng asawa ko paano gamitin tong mga to. Para lang siyang laruan eh.
I know.
I want you. What is that?
Yun siya, oh. Ang ganda. Tsaa to. Inuman ng tsaa. Na nahihiwagaan ako dito sa pagong eh.
Diyan mo ilal...
<laughs> May pagong.
Yan.
May pagong.
Diyan, eh, kumbaga yung, yung may tatubig, lalagay mo dyan.
Ang cute oh. May tubig?
Tapos, may tatubig, lalagay mo dyan.
Ito?
Ngayon, pagka nagbago daw yung kulay niyan, doon mo lang daw ilalagay yung tsaa.
Ah.
May tamang init talaga sa paglagay ng tsaa. Para daw lalo sumarap.
Ang cute talaga ng pagong na to, oh. Na-appreciate ko tong pagong. <laughs> Ah, iba naman yung i-unboxing natin. Ito yung laman ng suitcase na to. Akala ko kasi ng laman ng suitcase na to, ano, yung tsaa. So yun pala, ano lang siya. Ah, tawag nito, kung paano gagawin yung tsaa. Diba? Napaka-presentable, oh. Kala ko perang laman nito. <laughs> Wait, kala ko pera laman nito. <laughs> Dito na tayo sa next, guys. Ito. Ano naman kayang laman nito? Sisi, oh, paborito mong kulay. Orange. Saking-saking boxing. Good luck always. Refined China's tea. Happiness to wealth, to wealth and good luck too. Yan. Ala, ang ganda. Ang ganda niya, oh. Tsaa to, guys. Tsaa to siya. Mahilig kasi akong mag-tsaa, kaya ano, bi-, uh, binilhan ako ng asawa ko ng tsaa. Yan. And regalo niya sa aking anniversary. Anniversary po kasi namin ngayon. Kaya kung ano-ano ang binili niya. Yan. Tsaa po to. Ganda ng ano. Naku, ang ganda ng tsaa na ko.
Mm.
Yayamanin ng tsaa. First time ko makakita ng ganito. Ow! Tingnan natin tong ano. Ah, oh, ganito siya, oh. Ganito siya, guys. Kailangan siyang painitan. Ay. Grabe, napaka first time kong makaano. Makakita ng ganito kabonggang tsaa. Tapos, itong isa, tingnan naman natin tong isa. Ganon din siya, dalawa din siya. And ano tong isa? Parang, parang ano, magnet.
Ano yan?
Magnet, oh.
Diyan mo ilalagay yung ano, yung tsaa.
Tsaa.
Mm-mm.
Mm. Lagayan siya ng tsaa. May magnet din. Ayan, tapos na tayo dito sa, ano, sa isang tsaa na to. Grabe. Grabe naman itong tsaa na to. First time ko talaga makakita ng ganito ka bonggang tsaa, guys.
Ang haba ng buhay ko nito. Baka umabot na ko ng one hundred years nito. Meron pa ito. Ah! Hindi to tsaa, babe. Sa ano to pagkain?
Hindi. Yung isa para sa atin, yung isa para sa sa, sa office.
Ah, oh. Pagkain pala to.
Nathan, this is for you.
Nathan! Nathan, Daddy present to you. <laughs> This is for you. <laughs> Oh, say thank you to Daddy. To the vlog.
Thank, thank you guys. I got strawberry, my favorite. Thank you.
Uy, Nathan.
No?
Oh, ito naman.
Oh, don't you put it there.
And meron pang iba dito.
Can I eat one? Can I eat?
Kalkalin ko muna tong maleta nito. Ayan guys. Meron pa tayo dito mga tsaa. Iba't ibang tsaa po siya, oh. Ay, Chinese tea. Chinese tea.
Dami dyan, dami.
Ayan. Bibenta ko na ito dito. Bili-bili na po kayo. Chinese tea po kayo dyan.
Ba't di mo na orange juice? Yung orange.
Chinese tea. And ano ba to? Ang gaan, di ba? Ang presentable na ko. Akala ko yung suitcase na kaya. Tsaa yun eh. Ay, tantini. Ah, rote siya oh. Ang gong. Tsaa din.
Mm.
Ito tsaa. Huwag mo na isama yung ano. <laughs> Ano ba to? Akala ko isama mo to medyas mo dito i-unboxing ko. Ah. Ano pa ba? Ang daming tsaa.
What's this?
Ang haba ng buhay ko sa tsaa nito. Ah. Di ba? Ang ganda nak na bongga. Hindi ko mabasa yung tsaa kay wala mang nakasulat, oy. Famous tea. Famous tea ang nakalagay. Famous tea. And ito ay mani daw. Mani daw to. Tikman ko nga tong mani na to. First time ko naka, ano, nakatikim ng mani na to. Babe, tikman ko yung mani.
Meron dyan bukas, darling.
Ala, nabuksan ko na.
Ah, okay lang.
First time ko makatikim ng tsaa ng mani na to. Tikman ko na to dito. <laughs> Ah! Parang yung paborito mo, babes, na? Ang sarap, oh. Nandito siya. Na. Palagyan ng tip niya. Kasi nabuksan ko. Ang sarap pala nito, babe. Ang movie natin. And
Ayan na.
Nak, nak! May matcha ka pala dito, nak! May matcha pala si Benjil, oh. Binili sa airport mo ito binili, no?
Hmm?
Airport mo ito binili?
Hmm.
Ayan, oh. Sama natin tong matcha ni Angel. Si Mami na magbubukas para sa'yo. Nak, <laughs> ayaw talaga niya magbukas yung matcha niya, siya daw magbubukas.
Daddy, do you have another surprise?
Let's go.
Si matcha girl.
No, no!
And, ano ba to? Ang dami regalo ng asawa ko sa akin kasi anniversary namin ngayon. Thank you, babe.
Mm.
Ala, ano to siya, babe? Para saan to?
Charger, adapter, adapter.
Ilaw? Ah, adapter.
Pang travel.
Travel adapter pala to siya. Ano yung mga ignorante lagi. Mga ignorante lagi kita.
Ooh.
Anak, tignan. Meron pa. Ay, magagamit ko to. Very good kay Kabe. Magagamit ito sa aking vlog. <laughs> Guys, binilhan ako ng adapter ng aking asawa. Oh. Magagamit ko na to sa aking <laughs> sa aking mga pang ano. Oh, maraming cellphone na mga ano nito, masaksak. Alam nyo na, ang makarelate dyan.
Hindi ako mabasa.
Magamit ko to.
May buksan ko na, Mia.
Oh, sige na, buksan mo na.
Yung isa sa office na.
Mm.
Hindi mo mabasa.
No, I
Be, paano to maano? Paano maano?
Ma?
Ganon?
Ma-reset?
Ay, ganon pala yun. Sus, ignorante lang. Inani ra rin na siya himuon, oh. Tas tuplo ko na rin ang sa pinakagilid kay para mo mo kuan siya, mo balik. Di ba? Para sa mga Bisaya dira, dali ra kay mag-istorya pag Bisaya ba? Di ba? Ito na mga ignorante talaga. Oh, ayan. Ganyan lang pala yan. Oh. Magagamit ko to sa aking ano guys, pagbablog.
Ang pambungkit. Sophia. Sophia. Chinese Sophia.
And ito, ano naman kaya to? R S M.
Ito yun.
Ah, same lang din doon. Ang galing. Pareho lang siya, babe.
Yung isa naman galing sa iba. Ibang supplier.
Mm. Ganda. Magagamit ko to. Alam na alam na yung magagamit ko. <laughs> Ito naman ay ballpen. O, magagamit ko din to sa pagsulat. Sa pagsulat ng aking team.
Shout out dyan, Team Hanes. Japan Mix at saka Hi C P M. Yan ang aking mga team. Shout out sa inyong lahat. Mga ballpen to guys. Okay, ginoo ko. Mga ballpen in town ni siya. And ito, tsaa. Diba? Ang dami kong tsaa. Tsaa. Tsaa everywhere. Tsaa. Tsaa na naman to. And Chinese tea.
Yung mga ano, ang ganda ng lagyanan ng mga yan.
Iniwan mo.
Ay, syempre, di mo ba?
Meron din to. <laughs> May locks pala diyon.
Yan, yan naman yung sa shipyard. Sa...
Ito. Bigay. Ito naman guys, mag-unboxing tayo ng Apple Watch. Hindi ko alam kung anong series to. Ito din asawa ko, wala din tong alam. <laughs> Anong series to, babe?
Ko alam?
Tingnan natin. Sirain na natin tong Apple Watch. Oh. Ay, blue! Ma-appreciate to ng big boy. Apple Watch. Ay, mal maganda to, babe. Malaki. Malaki siya. Magagamit ko to. Mag-running ako. Tapos, ito yung charger niya. Siguro, latest to siya kasi ganito na yung charger niya, oh. Yung ano, pang, pang charger ng ano, iPhone fifteen. Ganito kasi yung Apple, ano, charger ko sa iPhone fifteen ko. Latest siguro to na ano, Apple Watch. Ano bang pangalan nito? Ah, Series nine pala siya, guys. Series nine. Ay, babe, magamit ko to sa aking running. Gamit na gamit ko pang running, oh. Nak, may, may relo na ako. Kinuha mo yung relo ni Big Boy. May relo pumalit.
Yan, ito yung malaki mi ah.
Hmm?
Yan yung late.
Oh, ano, Series nine. Nandito na siya, oh. Low bat kasi ito. I-charge natin to siya.
Yan, ito yung charger niya. Balik natin to dito. Baka may nakatago pa dito ang charger o ano. Wala na. Yan. Tapos na to. Dito na tayo sa iPad, guys. Fifth generation iPad Air. Dito sa iPad Air naman tayo. I-unboxing natin tong iPad Air. Na ano siya? two hundred fifty-six G B. Ay, magamit ko to pang ano, oh. Pang YouTube na naman. iPad Air fifth generation. Ay, ang ganda. Ang ganda niya. Ang nipis niya, babe. Parang, parang kay baby din. Kaya kay baby, ano lang, blue sa kanya. Binilihan din namin si baby nito. Mm. Ganda ng kulay. And, saan ang charger nito? Saan ang charger nito, babe? Ay, ayun. Ito yung charger niya. May charger. Hello, hello. Ang ganda, oh. Rainbow. Nathan, rainbow!
Rainbow iPad!
Yan, rainbow, oh. Nathan, rainbow.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Whoa!
And, ito naman tayo.
Hey guys, look, this is my new.
Oh, Nathan, sa'yo to, Nathan.
Hello.
Ito, magagamit natin to pang ano, oh. Pang jogging. Magja-jogging tayo. Dalawa kasi mainit na ang Japan. Yan. Gamit na gamit ito, malapit na ang summer eh. Black and white. And, ano ito? Sa atin to?
What is this? Food? Food? Ay, pagkain. <laughs> Ah, dito lang ito binili? Nathan's favorite. Nathan! Nathan's favorite.
What is that? What is that?
Castella.
Costello, what is
Yeah. Oh, Nathan, put in the Castella to, guys. And yung bag ito, bag ni Big Boy to. Sama natin to sa unboxing tong bag ni Big Boy. Ba, maganda pala tong bag na to, babes. <laughs>
Maganda kasi Swiss eh.
Maganda pala tong bag na to.
Swiss yan.
Ayan, oh.
Tanong lang, tanong lang Swiss.
Pang travel, pang hiking na to, ah. Susuotin ko to pag umakyat ako sa Mount Fuji. <laughs> Sa Mount Fuji. Kailan mabigat eh. Hindi to pang Mount Fuji. Ang ganda pala ng bag na to. Big Boy, may maganda ka ng bag, Big Boy. May pang travel ka na. Nathan, oh.
Huh? <gasps> My new school!
This is for me. This is a traveling bag. Wow!
Look at this. This is my new traveling bag.
See?
Ayan, doon na tata. Akin na yun, Nathan. Pakita natin yung loob. Eh, para ma matapos na tayo.
Bigay din sa'yo.
Ito na yung last, guys, ng aking unboxing.
Bigay din sa'yo.
Maganda din to siya, oh.
Swiss yan.
Bigay din sa'yo.
Swiss Army. Hindi siya fake.
Ala, lagayan ng ano, headphone. Marami siyang ano, compartment. So, dito naman ang laptop.
Nakahiga na sila higa.
Uy, si Nathan na il, oh. Tingnan niyo si Big Boy, oh.
Video mo.
Na, pumasok na sa maleta. Babe, isama mo na tong Big Boy sa maleta, oh. Huy!
Sarap na sarap.
Sarap na sarap.
Lay down, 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 lay down.
Ilay na. Nakahiga talaga siya, eh.
Si Ate Jinjin nga, dyan din humiga nun. Sabi,
Mm. Ayan. Ang ganda ng bag na to, oh.
Yung panibago mo.
Ganda ng bag ng Big Boy, ah. Hmm? Hmm, bago yan na. At saka ito, oh. iPad. Fifth generation.
Ba?
Fifth generation nata yan. iPad na yan.
fifth generation.
Fifth generation.
Yung charger niya, Type C.
Charger pa.
Lo, ito nga yung latest.
Mm. Oh, latest talaga yan siya na. Saan ba to? Fifth generation bang tawag nito?
Lahat ng Type C, lahat latest eh.
iPad Air. iPad Air. So, ano lang?
Ito rin. Ito din yung latest ba?
Latest lahat yan na.
Amazing.
iPad Air. Oh, fifth generation nga to na. iPad Air fifth generation.
Bye bye, vlog. I hope, bye bye, vlog.
Bye-bye, Black.
I hope you enjoyed this video. Our first video from Dad. Come back.
Bye-bye, guys.
Thank you for watching
Thank you for watching po.
for our video.
Bye-bye.